Bossing, ano masasabi mo dito sa ating buhay sa Pilipinas, sa tingin mo?
Ah, sa dito sa atin tropa, 'pag ikaw masipag ano ka, ah, ma maano namang pangangailangan mo, oo.
Mm. Pangangailangan mo sa pang-araw-araw, 'di ba? Eh, kasi sa hirap ng buhay natin maraming dumadaing, naka-survive pa ba tayo? Pero sa totoo lang kasi marami pa nakakatawa. Smile ka muna kuya ng isang ayan, sasabi ko.
Oo.
Ang tinda mo kuya ay?
Bale hindi Perfume tropa, oo.
Oh, wala ayan, tingnan mo, ah, imported ang tinda ng tropa ano, mabango.
Oo. 'Di gawa lang gawa lang sa Pilipinas 'yan.
Ah, gawa sa Pilipinas, pero at least kahit papaano kumita.
Oo, kasi local siya, oo.
Magkano kinikita mo sa loob ng isang araw?
Bale ano lang, ma-survive lang natin ang ating pang araw-araw kasi ups and downs naman business, eh.
Mm.
Di naman consistent ang pagiging profitable natin, eh.
Tama 'yun.
Pero actually, sa laban ng buhay, 'wag ka lang susuko.
Ayan.
Kailangan kumapit ka lang talaga sa Poong Maykapal.
Tama 'yun.
Yan ang pinakaimportante, yung 'pag dumanas ka ng pagsubok sa buhay kailangan laban lang.
Ayan.
Always maintain a good attitude.
Ayan.
Always think big, don't think small, aim high with ah, tropang vlogger.
'Yun ang sinasabi ko kay kuya, 'yun ang narinig niyo, ah, inspirasyon 'yan para sa ating mga lahat.
Alright. Thank you so much, ah, thank you so much. Opo. Siyempre.
Ah, bukod na kung kung may kayo man ay nandito sa Pilipinas sa hirap ng buhay and kung kayo man ay nasa abroad, inspirasyon niya, oh, tignan mo si kuya, oh, nakaporma yan, nakakurbata yan, the best, okey.
Oo, kailangan, kailangan talaga. Yung dedicated mo sa pamilya mo, pinakaimportante yun. Huwag kang ano, huwag kang susuko lagi sa mga hamon ng buhay. Kasi 'pag ikaw susuko, dadaigin lalamunin ka ng kahinaan mo. Ang kahinaan natin, yun ang ating kalakasan para tumawag tayo sa kay God.
Okey.
Kailangan andun yung pagiging dedicated mo sa nagbigay sa atin ng buhay.
Oo.
Kasi hindi tayo magiging strongest of the fittest kung wala si God. Lagi kang lumapit sa Kanya, hindi ka pababayaan.
Okey kuya.
Kasi sa araw-araw na pagsubok ng buhay, kasama natin ang God dapat.
Tama 'yun.
Kasi masama man o mabuti, lagi kang magpasalamat sa Kanya.
Okey. Maraming maraming salamat kuya, ha.
That Okey.
Ah, ah, hayaan mo at gagawan natin ng paraan ay parating natin sa buong mundo, eto kami, eto ang Pinoy, isang smile kuya, yung napakagandang smile. The best, okey.